Maikli lang ang buhay para sayangin mo. Maikli lang ang buhay para maging malungkot. Kaya live life to the fullest. Itodo mo na ang lahat. Iwasan ang mga pagkain na bawal sa'yo. Patikim-tikim lang ng konti, huwag masyadong marami. Huwag pagurin ang sarili mo sa paghahanap nito. Ang kahulugan ng buhay ay nandyan sa loob ng puso mo. Kung saan ka maligaya, naroon din ito. Tandaan mo, hindi ka magiging masaya kung patuloy kang naiinggit sa iba. Lahat tayo ay unique, may kanya-kanya tayong pag-uugali, hindi tayo magkakaparehas. Pati fingerprint ng ating kamay ay magkakaiba. Tayo ang gumagawa ng kahulugan ng sarili nating buhay, tayo ang lumilikha ng sarili nating kasaysayan. Tayo ang pumipili ng sarili nating kahulugan. Pagmasdan mo ang galaw ng kalikasan. Sumisikat ang araw sa umaga at lumulubog ito pag hapon na. Ang buwan ganun din, sumisinag ito sa pagsapit ng gabi at nagkukubli pagdating ng bukang liwayway. Ganito rin ang mga bituin, lahat sila kumikilos ng ayon sa kanilang galaw at katalagahan. At ang hangin naman ay walang humpay ang pagpihit. Ganito lang ang buhay, minsan masaya, minsan malungkot. Huwag kang mag-alala, lilipas din ang mga problema. Enjoy mo lang ang buhay. Sana may natutunan ka sa video na ito. Salamat po.